Hindi na ito biro. Kamakailan, nagbigay ng babala ang Europe tungkol sa lumalalang banta ng digmaan at ngayon, pinapalakas nila ang kanilang kahandaan para sa anumang krisis. Inihayag ng European Union ang isang bagong hakbang para sa kaligtasan ng kanilang mamamayan at hinihikayat ang mga ito na mag-imbak ng mga pagkaing magtatagal ng tatlong araw, pati na rin ang mga mahahalagang supply sakaling mangyari ang isang krisis. Bakit nga ba nila ito kailangang gawin? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa European Commission, ang unang yugto ng anumang krisis ay ang pinakamahirap at ang kanilang mga mamamayan ay kailangang maging handa para rito. Nais nilang palakasin ang kultura ng paghahanda at katatagan sa buong kontinente. Sa kanilang dokumento, binigyang diin ang pangangailangan para sa Europe na maghanda sa anumang uri ng pangyayari, mula sa mga giyera, cyber attacks, hanggang sa mga pagbaha. Sa tulong ng mga ito, inaasahan nilang mapapalakas ang kakayahan ng mga bansa sa Europa na ipagtanggol ang kanilang sarili mula sa mga posibleng agresyon tulad ng nangyayari sa Ukraine ngayon. Sinabi ni Antonio Costa, ang European Council President, na ang kapayapaan na walang depensa ay isang ilusyon. Kung hindi nila itutok ang kanilang mga pagsisikap sa pagpapalakas ng kanilang depensa, magiging mahirap para sa kanila ang harapin ang mga posibleng banta mula sa mga kalapit na bansa. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na tinukoy ang banta ng digmaan sa Europe dahil matapos ang mga tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine ay mas tumindi ang pangamba sa buong rehiyon. Sa kasalukuyan, ang Europe ay nahaharap sa isang bagong uri ng digmaan, ang electronic warfare at ang sabotahe ng mga kritikal na imprastruktura na ginagamit sa kanilang ekonomiya. Lahat ng ito ay nagpapakita ng isang bagong realidad sa Europa na puno ng panganib at kawalang katiyakan. Kaya naman ang E U ay nagsagawa ng mga hakbang upang matutunan ng kanilang mamamayan kung paano mag-imbak ng mga mahahalagang bagay tulad ng mga energy bars, flashlight, at mga dokumentong kailangan sa emergency upang tiyakin na may kakayahan silang mag-survive sa loob ng tatlong araw nang hindi umaasa sa ibang bansa. Sa gitna ng mga pangyayaring ito, ang Pilipinas ay hindi rin ligtas sa mga tensyon sa rehiyon. Sa isang serye ng mga pangyayari, kabilang na ang patuloy na harassment ng China sa mga Pilipinong mangingisda sa Scarborough Shoal, ang U S at Pilipinas ay nagtutulungan upang mapalakas ang kakayahan ng militar ng Pilipinas. Sa pagbisita ni U S Defense Secretary Lloyd Austin sa bansa, pinagtibay ng dalawang bansa ang kanilang alyansa at nakipag-ugnayan upang talakayin ang mga hakbang na magpapakita sa China na hindi sila magpapatalo sa kanilang mga karagatang teritoryo.
Ang Philippine Navy naman ay nagpapakita ng lakas sa paglulunsad ng B R P Diego Silang, ang pangalawang Miguel Malvar-class guided missile frigate na pinapalakas ang kanilang depensa. Ang barkong ito ay bahagi ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines at magsisilbing isang mahalagang hakbang para mapalakas ang kanilang kakayahan sa dagat. Habang patuloy na tumitindi ang tensyon sa Ukraine, hindi rin nakaligtas ang United Kingdom sa mga isyu ng digmaan. Nagbigay na ng babala ang Russia hinggil sa anumang direktang pagsangkot ng NATO sa labanang ito, ngunit hindi natitinag ang Britain. Sa halip, ipinadala nila ang Eurofighter Typhoons, isang uri ng warplane na ginawa upang dominahin ang himpapawid. Ang mga jet na ito ay may kakayahang magbigay ng direktang military intervention at kung matutuloy, magiging pinakamalaking hakbang ito ng kanluran sa digmaan. Noong Pebrero eighteen, twenty twenty-four, nagulat ang Times tungkol sa mga komento ni Sergei Lavrov, ang foreign minister ng Russia, na nagpahayag ng hindi pagpapahintulot ng Russia sa mga puwersa ng NATO na pumasok sa teritoryo ng Ukraine. Ang mga komento ay dumating matapos ang isang mahabang pag-uusap sa pagitan nina dating Pangulo ng U S Donald Trump at Pangulo ng Russia Vladimir Putin. Ang kanilang talakayan ay tumagal ng mahigit apat na oras at nakatuon sa paghanap ng solusyon upang tapusin ang digmaan sa Ukraine nang hindi nakikialam ang mga bansang European at pinakamahalaga, ang Ukraine mismo. Ayon sa mga obserbasyon, ang layunin ni Trump ay ipakita ang kapangyarihan ng Amerika sa pamamagitan ng pakikialam sa negosasyon sa halip na sa pamamagitan ng mga bansang European. Kasunod nito, lumabas na nais ni Trump na maging pangunahing tagapag-ayos ng kasunduan sa pagitan ng Russia at Ukraine at hindi na siya nag-imbita ng ibang mga bansa sa mga talakayan. Ayon sa isang senior military source mula sa U K, ang unang pag-uusap sa pagitan nina Trump at Putin ay nagbigay ng oportunidad para sa Russia na ipahayag ang kanilang posisyon. Sa ngayon, nagsimula ng maghanda ang U K na magbigay ng mga hinihingi ng Ukraine, tulad ng mga security guarantee. Isang malaking issue ang pagpapadala ng mga sundalong Europeo sa Ukraine. Ayon sa mga ulat, hindi pumapayag si Putin sa ideya ng pagkakaroon ng malalaking puwersa ng NATO sa Ukraine. Dahil dito, nag-isip ang U K ng alternatibong solusyon. Dahil sa hindi pagpapahintulot ni Putin sa mga puwersa sa lupa, nagbigay ang U K ng ideya ng pagpapadala ng mga air forces upang magpatrolya sa himpapawid sa ibabaw ng Ukraine. Ayon sa isang senior U K government source, ang mga Eurofighter Typhoon jets ay magsisilbing pangunahing kagamitan sa operasyon na magbibigay ng proteksyon laban sa anumang pagsalakay ng Russia at magpapalakas ng presensya ng NATO sa rehiyon.
Gayun din, ang mga eroplano ay magsisilbing deterrent upang mapanatili ang kapayapaan sa Ukraine matapos ang isang posibleng kasunduan sa ceasefire. Ang mga jet na ito ay magiging isang air policing mission at gagamitin din ang sopistikadong monitoring technology upang bantayan ang mga galaw ng mga puwersa ni Putin sa Ukraine. Bagaman hindi pa malinaw kung ang monitoring technology ay papalit sa mga tropa ng U K sa teritoryo ng Ukraine o susuportahan ang mga ito sa mga operasyon, may potensyal na makapagpabago pa rin ito ng taktika ng digmaan. Ang mga hakbang na ito ay malinaw na nagpapakita ng diskarte ng U K upang magbigay ng proteksyon at pag-iwas sa agresyon mula sa Russia. Isa sa mga malalaking hamon sa pagpapadala ng mga puwersang panghimpapawid ay ang lakas ng military ng Russia na may higit sa four thousand na mga eroplano. Ngunit sa kabila ng mataas na bilang, ipinakita na ng Russia na ang kanilang Air Force ay may mga kahinaan. Ayon sa mga ulat, bagaman mas marami ang mga eroplano ng Russia kaysa sa U K at France, napatunayan na ang kanilang Air Force ay hindi ganoon kaepektibo sa pagtamo ng aerial dominance sa labanang ito. Dahil dito, inaasahan ng U K at France na samantalahin ang mga kahinaang ito upang mapigilan ang Russia mula sa mga agresibong hakbang sa Ukraine. Inaasahan na ang Eurofighter jets ng U K ay magsisilbing bahagi ng reassurance force na magbibigay ng proteksyon at pag-iwas sa anumang posibleng agresyon ng Russia. Sa pamamagitan ng pagpapadala ng air forces na ito, inaasahan ng mga Western officials na mas mapapalakas ang seguridad ng Ukraine at mapapahina ang mga plano ng Russia. Ang ganitong hakbang ay isang alternatibong solusyon na magbibigay daan sa mga bansa ng Western upang ipatupad ang isang ceasefire agreement at magbigay ng mga kinakailangang security guarantees para sa Ukraine. Ayon naman sa isang ulat mula sa The Guardian, nagiging komplikado ang pag-deploy ng mga sundalo o jets sa Ukraine, lalo na kung ikukumpara sa sitwasyon ng mga bansa tulad ng Russia at Ukraine. Ipinahayag ni U S Secretary of Defense Pete Hegseth na walang plano ang Amerika na mag-deploy ng troops sa Ukraine, isang mensahe na tila iniiwasan ang direktang pakikialam sa digmaan. Bagamat isang potensyal na hakbang ang pagsuporta ng U K at France sa pamamagitan ng isang reassurance force, may mga limitasyon pa rin sa kakayahan ng mga bansa upang magtalaga ng malalaking puwersa sa Ukraine na makakaapekto sa epektibidad ng operasyon. Sa isang report ng Defense Express, iminungkahi ang pag-adapt ng U K sa isang air policing mission na katulad ng mga operasyon na isinasagawa sa mga Baltic States. Ang Baltic Air Policing na nagsimula noong twenty twenty-four ay isang operasyon kung saan ang mga NATO jets ay nagpatrol sa mga hangganan ng Estonia, Lithuania, at Latvia upang protektahan ang mga bansang ito laban sa anumang potensyal na banta mula sa Russia. Ang mga bansang ito ay tinitingnang susunod na target ni Putin, kaya't ang kanilang seguridad ay isang pangunahing prioridad. Kung susundan ng U K ang ganitong approach, maaaring mag-deploy ng mga fighter jets upang magpatrolya sa himpapawid ng Ukraine, isang hakbang na makakatulong sa pagpigil sa anumang potensyal na pag-atake mula sa Russia. Gayunpaman, may mga hamon na kailangang harapin, lalo na ang distansya ng Ukraine mula sa mga NATO bases. Kung ang mga Eurofighter jets mula sa U K ay ilalagay sa Poland, kailangan nilang maglakbay ng higit sa six hundred milya bago makarating sa Ukraine na maaaring magpabagal sa kanilang reaksyon sa mga banta. Isa pang problema ay ang hindi pagkakaroon ng kontrol sa hangin sa buong Ukraine, dahil ang Air Policing Force ng NATO ay karaniwang may kakayahang mag-operate lamang sa mga mas malalapit na lugar tulad ng mga Baltic States. Ang ganitong uri ng air policing ay magbibigay ng proteksyon sa mga bansang nasa layong one hundred milya mula sa mga hangganan ng Russia, ngunit hindi sapat upang magbigay ng agarang tugon sa mga pagbabanta sa Ukraine. Bagaman hindi pa malinaw kung ang monitoring technology ay papalit sa mga tropa ng U K sa teritoryo ng Ukraine o susuportahan ang mga ito sa mga operasyon, may potensyal na makapagpabago pa rin ito ng taktika ng digmaan. Ang mga hakbang na ito ay malinaw na nagpapakita ng diskarte ng U K upang magbigay ng proteksyon at pag-iwas sa agresyon mula sa Russia. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng kakulangan sa mga pondo at resources na maaaring magpahirap sa pagpapatupad ng mga plano ng dalawang bansa at maaaring magbigay daan sa mas malawak na diskusyon sa papel ng NATO sa darating na panahon. Sa pagtatapos, bagamat mukhang isang posibleng solusyon ang air policing para sa Ukraine, malinaw na may mga hamon sa lohistika at limitadong resources na nagpapahirap dito. Mahalaga pa rin ang papel ng NATO sa isyong ito, ngunit hindi ito magiging madali. Ano sa tingin nyo? Magiging epektibo ba ang air policing strategy o kailangan bang magtulungan ang NATO sa mas direktang paraan upang suportahan ang Ukraine? I-comment nyo na ang inyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.